Ay, nagulat.
Teka lang, yung mga nanalo po kanina, announcement, yung mga nanalo po kanina, pwede na pong lumapit.
Aba!
Hindi ko alam kung saan, kasi nakalagay lang lumapit.
Sa Corpcom. Sa Corpcom. Yes. Sa Corpcom.
Bakit wala ka? Joke kasi, joke kasi.
Alam mo, parang hirap na hirap na ako na mag-voucher. Ibigay natin kay Sanya. Sanya?
Okay.
Aba, hindi natin malaman. Baka si Sir Joel ay mamigay din ng blessing.
O, lahat papabunutin natin, isa-isa. Isa, isa muna, isa-isa. Yan.
Ayan, okay.
Okay.
Sanya?
Okay, una, ano, kung kasalanan siya, siya ay isang
Nagka-crush sa Taken na.
Oy! Pwede naman, crush lang naman. O, di ba? Sino yan?
Miss Jessica from Inquirer.
Wow!
Glutton. Sobrang takaw, di natama, kaya tumataba. <laughs> Isa from the Manila Times. Isa or Isa?
Congratulations, Isa! Yan, sino next na bubunot? Si Bubo!
Ayan, ito na, si David Shouter.
Ayun, so kung ako ay isang kasalanan, ako ay pagsisinungaling or white lies sa trabaho. Kasi palagi akong nag-absent pero may dahilan. <laughs>
Yung role na Deacon ikaw. Thank you. And ano yung challenging part playing that role?
My initial reaction, wait lang. Hello, hi everybody. Hope you guys are having fun this afternoon. Okay, my initial reaction was, kaya ko ba yun? Just because I never played a role na priest. I mean, it was mostly romantic, di ba? Like Pulang Araw. I mean, Pulang Araw is heavy drama. And then Maria Clara naman, historical din na medyo rom-com, Maging Sino Ka Man action, and then now, priest. So, ang challenge dito is, how do I make it still entertaining despite my role na obviously, if you're a priest, you would think na relax lang, timid, hindi ba? So yun yung naging challenge ko talaga, like how do I still make it entertaining? Yeah.
Yeah, playing the role of Deacon, ano yung mga realizations mo or reflection mo, yung mga natutunan mo?
What I learned is, I think in life, it is okay to commit mistakes as long as you learn how to You learn from your mistakes. Then eventually, hindi mo na siya gagawin ulit. So I think it's always better to like know kung bakit mo siya nagawa. And then from there, you learn from it. Then eventually, for sure, hindi mo na siya gagawin in the future.
Thank you. Congratulations.
Thank you.
It's challenging for everyone who's making a film right now and putting it out in the theaters. So, as much as we can, sana suportahan natin. And with your help, ang tawag dito, sana, kasi industry natin to, buhay natin to eh. So it's always challenging to make a film. So, and nakakabilib yung nagpo-produce pa at this point. And something like this, na actually edgy siya, pero when you watch it, nakakatawa, just ang daming moral lessons. It's for the family actually. So, yun, with your support, sana panoorin natin lahat ito. And, di ba, I'm hearing some films are making good ngayon sa box office eh. I hope, tuloy natin yun. Kasi sabi nga, there's a study sa States na ang sabi, gusto manood ng mga audience, ng mga tao. But they're looking for more interesting content, more interesting films. Eh, it's yun. Ito, GMA, may track record na gumagawa na sila ng ganon. So ito, this is an example. Nakita niyo naman trailer, maganda, interesting, nandoon lahat eh. Ang ginastusan yung cast, ginastusan yung set, ginastusan yung pinagpaguran, ginastusan. So, please support. Very basic to eh. Parang people can always start somewhere. Pero ang pinakagusto kong maramdaman nila, paglabas nila ng sinihan, ay sabihin nila na, ang ganda nun na nakakatawa, nakakaiyak, lahat, sulit yung pera ko. Yun ang dapat maramdaman ng audience natin ngayon. Na ibabayad nila maski mahal sa sinihan, worth na worth. Kasi maganda talaga yung pelikula. And sa cast pa lang makikita mo na eh. This is the type of films na dapat panoorin niyo sa sinihan.
Ano po yung moral lesson? Parang si David na mention niya yung mga natutunan niya with his character. But sa audience po, ano po yung gusto niyong
Sa audience, it's ano nga, it's always ano, there's always a point to, may sinasabi lagi dito yung ano eh, may ginawa kami ng brother ko, parang ang sinasabi lagi, habang naniniwala ka, if you have faith, di ba, there's hope. And kung naniniwala ka, there's always a chance to start. Yun, mapapanood niyo yun. And it's very pointed dun sa palabas. And yun nga, it's not only a comedy, marami itong mapupulot dito. Pero grabe rin yung comedy. Nakita niyo sa trailer, di ba?
Describe your character in the film po.
Yes, hello po sa inyo lahat. Good afternoon po. Ako dito si Mila. Siyempre, ang tawag ng bayan sa kanya, tukso ng bayan.
Yun ang tawag sa kanya. At isa rin ako sa talagang taga Santo Cristo na magdududa kay Reverend Sam tungkol sa gusto niyang gawing misyon. So ngayon, dahil nga tukso ko ng bayan, malalaman natin dito kung ako ba yung tutulong sa misyon ni Reverend Sam o ako yung tutulong para maging miyembro si Reverend Sam sa mga makasalanan. Yun po.
Ayun, nakita po natin sa trailer kanina na medyo, medyo pa-sexy po yung role nyo. So whenever po ba you receive offers na ganun po na sexy, lagi po ba kayong game or mas may hesitation po minsan?
Actually, nung ginawa ko ito, may hesitation talaga na ako eh. Lalo na kay, sobrang seryoso kasi ni David eh. What? <laughs> Hindi, siguro, kaya ko lang naman tinanggap to. Because number one, maganda yung story. Nakakatuwa siya sobra. At may mapupulot talagang aral dito. So, nagbabase rin talaga kami now doon sa, kapag may sexy na part, kung talagang maganda yung pelikula. So, medyo pinipili na nga rin po sa ngayon.
May naging mahirap po ba sa inyo yung pag-shift po from Pulang Araw na character to this one?
Sa totoo lang, nung time kasi ng Pulang Araw, sobrang bigat niya eh. So, nung dumating sa akin itong Samahan ng Mga Makasalanan, actually, para akong, alam mo yung refreshing siya for me. Parang yun yung way para medyo bumitaw muna ako dun sa ano, kasi sobrang bigat niya to the point na kailangan ko ng hingahan. At itong Samahan ng Mga Makasalanan, siguro maganda rin kasi yung bonding namin mga cast doon. Sobrang gaan lang din. So, may iba yung bonding kasi namin doon. So, naka-help siya sa akin. So, hindi siya masyado naging challenge for me kasi in-enjoy ko lang siya.
Yun lang po. Thank you so
Story, no? Kailangan mahalaga kasi yun ang material mo. Kung anong material mo, dun ako nagbe-base. Tapos yung mga katrabaho mo, kita mo ang gaganda nila, kahit makasalanan sila, pero okay naman. Pero siyempre, kami ni Direk, kakatrabaho lang namin sa very successful critical and commercial success of Lolo and Kid. No? So, anyways, nakakamiss ang theater release. No? Gusto kong ma-experience ulit. Nung panahon namin, mga pelikula talagang pinipilahan, yung mga box office, at tapos yung experience ng watching in the mass na marami kayo, yun ang nakakamiss dahil nga sa mga streaming. Pero ito, napakalaki ng story ni Direk. He is the writer and he's the director. And with Very good-looking cast. And of course, we're hoping that it will be a commercial and critical success. Ano kasi ito eh, parang socio-political satire. Kung may gusto kang mensahe na ibigay, one of the biggest and most effective means is through comedy. You laugh because you relate, you laugh because alam mo, totoo. And that makes a really good comedy. And at the same time, you go home and say, tama. No? And also, believe in second chances. Huwag tayo mawala ng pag-asa kasi may solusyon naman kung gugustuhin natin. Thank you po.
Magandang ehemplo yan para lahat ng mga kasalanan magbago. Dahil dito sa pelikulang ito, mga kasalanan sila, tapos nagbago. So, may pag-asa pa yung mga makasalanan dito.
Gob, may katanungan po ang mga cast.
Bago na kayo. <laughs>
Oo. Pero meron daw pong isang paraan daw po para magbago.
Bago na.
Ano po?
Nasaan si Monsignor?
Narinig ko po yung mga, Gov, narinig ko po yung mga sinasabi nila.
<laughs>
Sabi nila kung may bonus pa daw. Sino nagsabi niya? Sino nagsabi? Bob! Sino nagsabi?
Opo. Sino nagsabi kung may gusto na may bonus? Taas ang kamay.
Si Kuya Betong po, si Kuya Betong.
Taas ang kamay naman nagsabi ng bonus.
Okay.
Gob, lahat po kami.
Lahat kayo.
Lahat po kami.
Okay, bilangin mo sila.
Uy, bilangin! Ay! Bilangin daw! Gob, naku, grabe. Naku, buti na lang, David, sinabi mo. Oh, yung mga hindi po nagtaas ng kamay, pasensya na po, no? Yung mga nahiya po. Taas ang kamay ng mga makasalanan! Woo! Ayan, ayan po. Go!
Bigay lang kay Annette yung QR code nila ng VBank.
Yung QR code, ayan na. Ang VBank, mga kaibigan. Mga hindi pa nakapag-download. Ayan po. Go, maraming go. Baka meron pa po kayong gustong sabihin po, go.
Yeah, ma-download nila ng VBank.
O, mag-download na daw ng VBank kung wala pang VBank.
So, maraming salamat po at sana panoorin nyo sa April 19. Memorable yung April 19 dahil birthday nung kaibigan ko.
Oh. Sino daw po?
Si President Erap.
Oh, yes.
419, hindi ko makalimutan.
Advance happy birthday po, former President Erap.
Pupunta ulit ako sa mga birthday niya.
Opo.
<laughs> Hindi na nagbe-birthday na.
Hindi. Oo.
Gumaya sa akin, hindi ako nagbe-birthday.
Opo.
Tatago na lang ako.
<laughs> Go! Maraming maraming salamat.
Sa final
Ah, pang-aakit scene.
Oo,
Ah, okay. Wala. Alam niyo po, nung umpisa po kasi no, isa yun sa talagang kinabahan po ako. Kung meron man challenging dito sa part na to, ito yung pang-aakit talaga kay David. Tapos, meron po una eksena, hindi pa niya nakikita yung kung ano yung suot ko. So, pagbukas po niya ng pinto, tumawa. Nawala na yung ano ko. Sabi ko sa kanya, "Uy, sandali, huwag kang tatawa." Kasi nakalimutan niya, ah, pari pala ako, bawal pala yun. <laughs> So, masaya naman. In short, in fairness naman po kasi kay David, first time ko siya nakatrabaho sa ganitong klaseng magaan na pelikula, masaya lang. And siya na seryosong tao, tahimik lang, very nonchalant, di ba po? Pero ang cute lang na marunong siya makisama at hindi rin po ako nahirapan pakisamahan si David. Though before pa, magkakilala na rin naman po kami. So, naging magaan na rin naman po para sa amin.
Thank you. May reaction ka ba doon, David? Wala.
Alin, yung sa scene? <laughs> Well, parang nahiya ako for <laughs> Sanya. Na parang naka-bikini ba yun? <laughs> Na naka-bikini siya, parang shucks, nakakahiya, parang hirap ng ginagawa niya ngayon ah. Diba? Yun lang naman, tsaka nagulat ako na, sexy, di ba? <laughs> Duh, tingnan mo naman, di ba? So, yun, nahiya ako. Actually, ako yung nahiya.
Salamat.